Yes, mga bossing, may nag-request. Nalimutan na kasi eh, itong puzzle na ito. Paano daw ulit yung solution? Okay, papakita natin. Ang rules dito, mga bossing, ay unang sulong ang pula. Pag nakadama yung itim, panalo yung itim. Kaya ang gagawin dito ng pula ay gagawa siya ng paraan para hindi makadama ang itim. Yun ang rules. Ang partida ng itim ay makadama lang, panalo na. <clears throat> Okay. Dito, pag mali ang unang sulong mo, pwede ka nang madamahan ng itim. Talo ka na agad. Halimbawa, dito ka. Magpapakain na agad siya dyan. Then lulusot, ano? Pagpunta mo doon, ayan na. Dadama na siya. Kahit pabalikin mo, hindi mo na rin mapipigilan kasi wala na eh. Wala, magpakain ka. O, di ka pa natalo. So, sa unang sulong, nandun na agad ang ano, solusyon. Malaking bagay yon. First move. Key move ay makuha na agad. Okay? Yan. <clears throat> Para hindi siya makadama, mga bossing, ay dito ka titira. Yan. O, di ba? <clears throat> Wala naman kasi siyang ibang ititira dyan, isusulong, kundi ito. Para makaraan, makadaan, di ba? Okay. Ngayon, sa sitwasyong yan, ay paano mo pa siya pipigilang makadama, di ba? Paano? Yan. Alangan naman pabalikin mo. Adi, talo ka. Kasi lulusot. Hindi mo aabutin eh. Makakadama talaga. Ayun. <clears throat> Balik natin. Ito yung tamang key move. Nagbigay siya dito. Tapos sumulong dito. Yan. Para hindi siya makadama, ito, mayroong tinatawag na sacrifice move. Papakain mo to. Okay. Papakain mo yan. Papakain mo. Ipapakain mo. <laughs> Pinakain mo ng lahat, no? Isa lang natira sa'yo. Saka ka ngayon, ambang dadama. Ayun. O, dyan, bahala na siya. Ano bang tira niya? Dito ba? Dito ba? Dito ba? O. Halimbawa, dito siya. Eh di, dadama ka lang. <clears throat> Pag pinabayaan niya yan, ay di siya makakadama. Kasi, oh. Di ba? Okay. Saan siya? Dito. Dadama ka lang eh. Umilag. Dito ka. Sumulong, kainin mo. Pag dito siya, doon ka lang. Pag dito siya, dito ka lang. Pag bumaba, ilalak mo. Oh, laging <laughs> natatakpan, hindi siya makadama. <clears throat> Pag dito naman, same lang, dadama mo lang yan dito. Oh. Aba, binigay doon, pumunta doon, maaabutan mo eh. Oh. Ilag, dito ka. Pagbaba, takip. Oh, di hindi nakadama. Yun yung paraan, mga bossing. Request nung isa nating viewers, kaya ating pinapakita. Okay? Pinabalik, dito ka. O, ano pa yung hindi natin na isulong dyan? Ito, na isulong na natin, no? Dumama lang. <clears throat> Dito. Doon lang. <clears throat> Ibinigay. Kain lang. Pag dito siya, dito ka lang. Pag doon siya, dito ka lang. Pagbaba, lock. Yon ang solusyon, mga bossing, ha. Maganda rin yan. Dagdag sa inyong ano, collection ng Entredama puzzle. O, yan. Alright. Okay na, bossing, yung nag-request. Ito na yung ano, request mo.